Wala guys, oh. <laughs> Tabanog Festival sa Japan. Grabe oy. Oh, lamit. Ingaw ko na tabanog ba nang kunot ba, tugot ba? Bubod ba, bubod. Grabe oy. Ano guys, oh? Aga kay tao guys eh. Dinadayo gini diri sa tibok Japan guys. Oh. Dako kayo oy. Tabanog sa Japan oh. Oh. Tabanog sa Japan Festival. Grabe kasi tulid kina Tagalog diri guys. Mga tabanog diri, di basta-basta. Dagko kayo. Tara, tara, tara. Oh, festival di Tabanog guys. Oh, nagtukpo na, grabe oy. Oh, lupa ng tabanog guys. So na isunod nga malupad na pod raw. Dagko kita tabanog nila diri oy. So namin diri sa Tabanogan no. Dito lang siguro tayo nakataon sa mga Hapon. Kasi maglalaro man tayo ng tabanog dati doon sa Pilipinas. Sobrang daghan ng lupad-lupad guys oh. Guys oh, grabe yung tabanog guys oh. Nagkatag yung tabanog guys. Tapos sobrang daming tao. Aray. Daming tao. Grabe. Ay, lupad na sila. So pag tayo naugbukan nito guys, pag naugbukan tayo nito, patay, masira yung ating ano dito, yung ulo ba. Daghang kayo mga design guys. Ito yung mga design guys. Design. Design ng tabanog. Ito, malaki, malaki. Oh, ganda ng design. You know, may design pa doon. May design pa doon guys, oh. Ano guys, oh. So, gusto ko sanang i-try yung ano guys, yung sapi-sapi dito ba. Pero, lagay ko hindi magpwede ang sapi-sapi dito guys kasi malakas mang hangin. Tapos yung mga tugot. Ano guys, oh? Grabe naghana dito eh. Sheesh. Daghan pa kay mga gwapa, gwapo diri.
Wa dito malo, baby. Joy ko ba dali?
Grabe yung lugar dito guys oy. Sobrang dami ng mga nagpaano. Araw. Tabanog, tabanog siya guys. Tabanog Festival. Ah, babasin.
Mga video niya ata. Video ko ato baka dunay tabanog na.
So ito may tabanog na hindi pa lumipad guys. Dito, grabe, sobrang daming tao dito. So ayun guys, dinayo talaga natin yung tabanugan guys kay ako mahilig man ako magtabanog. Tanawa, tanawa yung tugot guys oh. Tingnan yung tugot nila guys. Girulyo na guys oy. Ay, oh. Ah, tugot nila oh. Oh. Ah.
Na, dako kaayo.
Grabe oy. My God. Daghan kayo tugot nila guys oh. Tugot lang guys oh, rolyo na tugot guys oh. Tugot nila. Ay, lo, nakuha oy. Mura mga duha ka plywood. So, sobrang laki naman kanila mga. Tingnan nyo guys, oh, laki ng ano nila oh. Ano? Oh. Grabe na tabanog oy oh. <laughs> Grabe oy. Ako mahilig ako magtabanog guys. Pero tabanog nila guys oh. Sus, grabe na festival oy. Ang tabanog nila dito guys, may festival. Lah. Grabe. No. Grabe yung festival na dito guys, tabanog. Oh. Sobrang laki ng tabanog diyan guys. Para, tiorok na, tiorok. Oh. Ah, grabe oy lah. Sus. Daming tao guys sa Tabanog Festival. Para.